Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na, naibaon sa limot, pero hindi dapat makalimutan talaga itong mga ganitong kaso.
Sir, any specific case na gusto niyo pong unahin na medyo matagal na?
Ang unahin ko itong I think that this is an emergency situation pagdating sa nangyari sa DPWH. I think that we have to concentrate on that, do case build up, and make sure that a very well-prepared case or cases are filed before the Sandiganbayan and the RTCs, whichever the case may be.
Opo. Sir, nire-request po ni Senator Gordon na buksan niyo po ulit, silipin niyo raw po ulit yung issue po ng Pharmally.
Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na, naibaon sa limot, pero hindi dapat makalimutan talaga itong mga ganitong kaso. Kasi alam natin, mabigat ang alingawngaw at marami nagsasabi na may nangyari nga masama doon. Mayroong naging pagdinig ang Senado, ngunit hindi na umandar mula doon. Kaya kailangan bisitahin natin.